Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong latest post ni Attorney Rowena Guanzon. Dear PCO, Presidential Communications Office to, don't remove Usec Claire as spokesperson of this administration. She is very dedicated to work and brings entertainment every day. She will be there until 2028. <laughs> So, ano na? Biglang naging BFF na ba sila? Kasi si Sass Sasot, sabi niya, BFF na daw sila ni Claire Castro. Kaya Sass Sasot will stand by Auntie Claire all throughout. BFF nga eh. So ito, <laughs> dahil nagiging abogada na, tumatayong supporter na ni Usec Claire Castro itong si Rowena Guanzon. <laughs> Di ba yung bagong OVP spokesperson, sabi niya, "I am not an attack dog." Eh, sabi naman ni Usec Claire Castro na, "VP Sara, <laughs> don't need an attack dog. <laughs> If you know what I mean." <laughs> Matindi talaga mga birada ni Usec Claire Castro. Bilib ako. So bakit hindi kailangan ng attack dog si VP? You know what I mean? Ang naintindihan ko, kasi si VP Sara, siya ng attack dog. <laughs> Grabe. Matindi. Attack dog na. Kaya bakit pa niya kailangan ng attack dog kung siya na mismo ang attack dog? Eh, anong sagot ni Attorney Guanzon? "Ako na ang aatake, <laughs> Mare." Tinawag niyang Mare si Attorney Ruth Castelo, ang OVP spokesperson. "Ako nang atake, Mare." <laughs> Moi. Yun. Nag-atake ngayon, siya ang aatake, tapos <laughs> siya naman ngayon ang dumidepensa. Huwag niyong tanggalin si <laughs> Claire Castro. She is dedicated, oh. Pinuri niya talaga. She is very dedicated to work. Grabe talaga. Bilib ako yung nung sinagot niya yung controversy na kinakasangkutan ni First Lady pagkamatay ni late Paolo Tantoco. Ang ganda ng birada niya, oh. With passion. Talagang, "Ako na ang nagsasabi ng totoo." Sabi niya, "Fake news ang mga yan. <laughs> Nakakahiya ang ginawa, mga obstructionist yan. Sa pansariling political interest ang ginagawa. Ang First Lady, okay lang siya. Kasi alam niya ang katotohanan. <laughs> Hindi masisira Itong admin na ito hindi masisira ng fake news. Talagang saludo ako sa kanyang dedikasyon sa trabaho niya nga depensahan ang Marcos administration. Very dedicated. <laughs> Ang tanong, eh bakit noon? Nung hindi pa siya USEC, birada siya ng birada. Ang dami niyang vlog na napanood ko. Binibirahan niya <laughs> ang Marcos administration. Pati si BBM mismo talagang kinakastigo niya. What happened? <laughs> Yung kinakastigo niya ngayon, pinupuri niya. <laughs> Trabaho ng trabaho ang presidente, masipag yan. <laughs> Nakakatawa yung tinanong siya ng media na, ano bang gagawin ng administrasyong ito? Kasi ang taas ng rating ni VP Sara, 61% sa SWS ba yun? Ano bang gagawin ng administration para naman dumikit naman ng lalapit ba, kasi 48% lang ang kay BBM. Malayo. <laughs> Lalo na yung Pulse Asia. Yung pinaka nung May ata ito. Si PRRD 63%, si VP Sara 50%, si PBBM 32% lang. Baba, di ba? So, nakikita ito ng mga media, kaya tinatanong, anong gagawin niyo diyan sa palasyo para namang ang rating ng presidente tataas ng para didikit lang ba kay VP Sara? <laughs> Anong sagot? Basta kami magtrabaho. Trabaho, trabaho lang kami. <laughs> Medyo nainis na yung boses niya. Trabaho! O, yun. Trabaho <laughs> daw ng trabaho. So, yeah. Very effective siya as spokesperson ng admin, PBBM admin. And I believe, maligayang maligaya si PBBM sa kanya. Eh, bakit ngayon pinag-resign? <laughs> Pinag-resign eh. Although, courtesy resignation. Eh, malay natin, pinag-resign, eh, mamaya tatanggapin ni ano, tatanggapin ni PCO Secretary Dave Gomez. Ah, wala na. Magiging mingaw na ang press briefing. <laughs> Wala nang entertainment factor. <laughs> Kasi talagang nakakaaliw kung magsalita. <laughs> Nakakaaliw. Kaya lang, hanggang gano'n lang, entertainment factor. Seriously speaking, kung yung mga spokesperson na ganyan, yung sinasabi, something that unites, something that mag-enlighten, something that motivates, mga ganon. Kaya lang, I don't know, opinion ko lang ito, observation ko lang ito. Pag nagsasalita, nawawalan ako ng gana.
Kasi ano eh, palaging Duterte, palaging sinisisi sa ano, previous administration. Makikita mo yung galit nila sa Duterte. Na ang main mission ni Usec Claire Castro, hindi yung i-unite ang bansa, kundi pasamahin ang Duterte. Ganon ang dating sa akin. <laughs> Kaya habang nandyan siya, pinapasama niya ang Duterte, okay lang. Bakit? <laughs> Oh, yan na. You cannot put a good man or good woman down. The more na tinitira nilang mga Duterte, lalong napapamahal sa taong bayan ang mga Duterte. <laughs> Kaya wais itong si Attorney Rowena Guanzon. <laughs> Dear PCO, don't remove Usec Claire Castro as spokesperson of this administration. She is very dedicated to work and brings entertainment every day. <laughs> She will be there until 2028. Agree! Agree ba kayo kay Ma'am Rowena? <laughs> Yes. Magbasa tayo sa mga comments ha. <laughs> Balitang Pilinas. I agree, attorney. Boring ng Office of the President pag wala si Usec Claire. <laughs> Abril 21. Yes po, pag nag-resign na, paano na kami? <laughs> Mawawalan na kami ng clown. My God. <laughs> Cecil Cruz, she really amused me every day. My laughing stock. Oh. <laughs> Kaya nga ako, maligaya ko <laughs> yung mga ganitong kan dahil at least pampa-good vibes ba, nakakawala ng stress. Salamat po, Attorney Rowena Guanzon and Attorney Claire Castro. Salamat sa inyong pagsubaybay sa channel na ito, mga kaibigan. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga assorted housing materials, pako, yero para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig ng Bukidnon. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si Kuya ang tagaan og yero. Ug mag-atop na gid si Kuya sa iyang balay karon. Abot na gid si Kuya. Ug karon human na gid si Kuya sa iyang balay. So pag-atop sa iyang balay. Og nindot na gid kay tan-awon.
Nindot na gyud kay ang atop nilang ate kay na human na gyud. So karon kuya ug ate, unsa imong masulti nga nakaatop na gyud mo og naayuhan na ang inyong balay? So pila naa day mo'y anak, ate, o?
Wala.
Wala mo'y anak. So pila na ni katuig ang inyong balay?
Tulo.
So tulo na. So aya pa napulihan. Aya pa gyud mo nakaatop sa inyong balay og yero. So unsa inyong masulti, kuya ug ate, nga natagaan mo gyero?
Ang una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo ug labi na sa nagvideo karon nga kung kanang wala ang kuan, wala dili mi mawan among balay. So salamat gyud kaayo.
Oo. Ikaw kuya, unsa imong masulti?
Salamat sa naghatag ani nga kuan.
Napanalanginan mi sa Ginoo nga nahatagan ra gyud mao ra gyud mi among balay.
Panalangin nahatagan ra gyud mi nahuman ta gyud.
Basta salamat
Daghang salamat.
Sige, daghang salamat pod.